Yari na naman tayo. Dito mga kasingko, eh, meron tayo dito assorted. Dala ng tropa natin. Alam niyo naman. Ang pogi talaga ng black check. Ang ganda oh. Para meron siyang faded dito sa may kanyang ano, lalim ng leeg. Kaganda oh, mga kasingko. Tapos pagdating dito eh dark na. Kita nyo oh, off color pa rin. Napakaganda. Pogi itong grizzle oh. Babae ito. Ito mukhang babae ito. Blue check. Ayun oh, makita nyo may sticker pa. Itong grizzle eh galing yan kay Paris Lop. Eh finisher niya to ng pagudpod. Napakaganda yan. Tingnan nyo naman. African Black Lawin. Ngayon, araw na to. <laughs> Ngayong araw na to, eh, meron din nila yung mga tropa. Ito, ang dami nito. <laughs> Asing ko. Kakabagsak lang nung isang araw ng sobrang dami. Eh, ngayong araw na to, eh, sobrang dami na naman. Pero dito naman, mga kasingko, eh, lahat club ring. Este, meron palang iilan ako nakita. Hindi naman pala lahat. Pero, karamihan, mga kasingko, eh, naka-club sila. Hindi lang basta-basta club. Magaganda yung mga ibon, mga singko. Puro parang mga brusko. Magaganda, puro breeder. Walang young bird, mga singko. Like ito, eh, dala to ng Tropa Pips sa tatlo ata sila na ipon-ipon ko lang, pero lahat sila nakaklab. Pero meron mga iilan na naka-commercial. Pero yung mga naka-commercial, mga singko, eh malalaki. Malalaki sila. Pero yung mga naka-club ring, eh, sakto. May malalaki, may medium size. Pero sa itsura, pogi. Ay, panalo ako sana. <laughs> Pogi, mga singko pa. Bali ngayon, sisilipin natin yung mga dinala sa atin. Tapos, dahil nga yung nakaraang araw, eh, sobrang dami ng binagsak sa atin. May mga young bird, may mga breeder, eh, lahat yun nilabas na natin kaagad. Pag nabi-videohan kasi natin, mga singko, eh, nilalabas na natin kaagad. Kaya ang nangyari dun sa ating pwesto, eh, punong-puno na ng kalapate. <laughs> Puno na ng kalapate, mga singko. Parang yung kalahati ng pwesto natin, eh parang puro kalapate na lang ang laman, mga singko. Pero titingnan natin mamaya, tatry natin kung pwede pa natin maisingit. Eh sisilipin natin yung mga kalapate sa pwesto. Dahil ngayong araw na to, eh ilalabas na natin yung mga bibidyohan natin ngayon na ng mga naka-club ring. Isisingit ko na sila lahat dun sa pwesto, mga singko. Kung may nakikita nyo, meron pang akong nasa likod. Eh lahat yan, mga singko, naka-club ring din, breeder. Napakaganda ng bloodline. Basra pa yan. Nakita nyo yung grizzle na yan. Basra finisher, mga singko. So, yun, bali, kung di ako nagkakamali, parang pagudpod. So, ayun, bali, ngayong araw na to, ilalabas na natin. Pero sisilipin natin lahat kapag naipwesto ko na. Videohan lang natin yung mga ibon, tapos ilalabas na natin. Tapos saka natin videohan ng isang sulyap para makita nyo naman sa sobrang dami, mga singko. Napakarami. Halos na puno lahat ng kulungan natin. Hindi lang puno, kundi pinagtabi-tabi ko na lahat sila para magkasya lang sila. So ayan, bali sisilipin natin. Medyo marami-rami ngayon na bagsak. Nawalan nga tayo. Marami naman tayo nabili. <laughs> Kaya puno-puno yung tindahan natin. Kaya kailangan mabawasan dahil nga alam nyo naman ang patukaan. Napakalakas kumain ng kalapate hanggat may pagkain, eh, kain ng kain.
Kaya naman, sana bawasan nyo na. Pasyalan nyo ako <laughs> dito mga kasingko. Mura lang ito. Mura na. Mahal pa. Ito mga kasingko, eh, silipin na natin to habang walang bumibili. Dahil pag may nagbilihan na, eh, yari na naman tayo. Dito mga kasingko, eh, meron tayo dito assorted. Dala ng tropa natin. Alam nyo naman, ayun o, assorted. Daigban niya. Clip lang. <laughs> Bali ito, eh, dala ng tropa pips natin. Assorted ito. Ibig sabihin mga kasingko, meron babae, may lalaki, may breeder. Puro breeder naman pala mga kasingko. Mukhang puro ano naman to. Tawag dito, puro matatanda naman na. May club ring at merong naka-commercial at merong clip lang mga kasingko. <laughs> Pero ito yung John Arden natin. Na mukhang John Arden lang. Ito yung nabidyohan natin to dati. Hanggang ngayon ay nandito pa mga kasingko. Oh. Nilagay ko muna siya dito. Dahil ni-reserve ito mga kasingko, hindi na kinuha. Kaya ayaw namin nagre-reserve mga kasingko. Ayun, oh. Hanggang ngayon nandito pa. Eh, ang dami nagtatanong sa akin yan. Eh, sana naibigay na natin sa mga ibang tropa pips natin. Nagbigay kasi siya mga kasingko ng parang paunang bayad. Kaso, nung nandito na, eh iba na ang kinuha. Kaya hindi naman siya kinuha. Sayang din lang. Babae pala ang kailangan niya, eh lalaki ito mga kasingko. Kaya ngayon, eh, puntahan nyo na lang dito mga kasingko kapag meron kayo naispatan. Nakikita nyo naman, ito ang ganda mga kasingko, black check. Ang pogi talaga ng black check, talagang ang ganda oh. Para meron siyang faded dito sa may kanyang ano, ilalim ng leeg. Ganda oh mga kasingko. Tapos pagdating dito eh dark na. Ganda na kulay oh. Black check, my favorite. Kak yan oh. Sa tingin ko dito eh naka-club ring pa. Tapos meron tayo dito ano, parang Batman. Club ring din ata mga kasingko. Yan oh, ang ganda oh, laki. Ang ganda ng mga dinadala sa atin mga kasingko. Kahit ako medyo nagagandahan ako kapag may mga nagdadala, eh medyo nai-excite din ako dahil halos araw-araw iba-iba yung nakikita natin kalapati. Minsan meron talaga ito, parang ito mga kasingko. Ang ganda niya oh, black check din. Yun, black check din mga kasingko, ayun oh, black check din o itim. Itim lang ata. <laughs> Ay hindi, black check din siya, ayun oh. Kaso mangitim-ngitim siya. Ito blue bar, parang club ring mga kasingko. Ganda oh. Pwedeng pang breeder. Tapos meron tayo dito isang checker mga kasingko na tingin ko babae ito. Ito mukhang babae ito. Blue check. Ayun, makita niya may sticker pa. Kaso parang ano na, tinignan ko kanina mga kasingko yung singsing niya. Eh parang tapos na yung karera. Kaso hindi na tinanggal yung kanyang sticker. Ito meron tayo dito. Ang ganda nito, red bar. Ganda oh, red bar oh, mga kasingko. Kak. Kaso nakabagwis. Hindi kaya nahuli lang ito. <laughs> Dinala dito mga kasingko. Ayan oh, red bar kak. Parang tingin ko dito mga kasingko, eh, puro lalaki mga pinagdadala ng tropa pips natin. Parang Ito lang ang babae. Ito blue bar, babae yan mga singko. Kaso parang commercial lang ata yun, no? Parang commercial na PHA yung kanyang ano, nahalo-halo din mga singko. Ngayon, ito ang ganda talaga nito mga singko. Oh. Talagang iba dating sa akin ng mga black check oh. Ganda, ang gwapo. Ganda nito. Kakpa. Ayun, ang pogi niya mga singko. Yung pagka black check niya eh, hindi katulad nito. Tsaka nitong isa kasi halos mangitim-ngitim tong dalawang black check na to eh. Yung kanya, mga singko eh, parang gusto nang sumimbat ito. <laughs> Doon ka muna, doon ka. <laughs> Itong isa naman eh, parang typical na black check ayun no. Ang ganda niya. Ito naman, parang blue check, black check siya. Black check na ito, white flight din. Oop, lumabas na to. <laughs> Alanganin kasi yung mga kulungan natin dito eh, mga pang-aso. <laughs> Makulit itong itim na to ah. Yan, diyan kayo. Harang kayo muna. Box out. So ayan, bali ito lang yung dala ng Tropa Pips natin. Tapusin na natin dito. Baka makawala pa tong isang to. Napakakulit eh. Bali ito lang yung mga dala sa atin. Lahat halos eh lalaki. Parang dalawa lang nakita kong hen mga singko. Bali ito ilalabas na rin natin. Maganda sana kung pantay sana sila. Halimbawa, apat na lalaki, apat na babae. Para pag nilalabas natin sa pwesto eh pares-pares, pwede sila mag-pair dun sa mga kulungan natin doon kahit hindi sila pair. Minsan, pag nilalagay natin doon, eh nagpe-pair sila eh. Maganda kasi tignan sa labas mga singko pag pair na pair sila. Lalo na to, pag may pair to, napaka-pogi. Black check! Labas na natin. Ngayon, silipin naman natin yung mga nandito mga singko dahil eto hindi pa siya pair pero tingin ko kasi bagay sila. Isang black, isang grizzle para parehas of color. 'Di ba? Bali kak yung black. Babae naman itong grizzle. Nakikita niyo mga singko, itong grizzle eh galing yan kay Paris Lop. Eh finisher niya to ng Pagudpod. Napakaganda yan oh. Isang Basra ang kanyang bloodline. Napakaganda oh. Grizzle hen. Kaganda pa ng pagka-grizzle niya. White. White grizzle mga singko. Ganda oh. Bali, nailaro niya ito ng TPHA. Ito naman na itim mga singko ay napakaganda rin. Ayun oh, tignan niyo naman. African Black Lawin. <laughs> Eh, tignan niyo mga singko, napakaganda oh. Isang black na cock. Ang bloodline nito eh African Black Lawin, napakalupit. <laughs> Pero yung kanyang leg band eh BFRC Bulacan, mga singko, napakalaking club din ng Bulacan. Kaso tapos na tong karera nila kaya pwede na silang ibenta mga singko. Ayan oh. Dahil pag yan nakalaro pa mga singko eh hindi natin siya kukunin sa tropa. Pero tapos na yung kanyang karera kaya dinala na sa atin yung ibon. Ayan oh, kulay itim, kaganda ng itim mga singko, black na black. Kung hindi African black ito, black diamond o kaya Peter Van de Merwe, mga singko. Ayan, oh. Black BFRC. TPHA naman itong hen. Napakaganda nila. Ngayon, dito may nagdala sa atin. Isang tropa rin. Nakita nyo, off color pa rin. Napakaganda. Pogi itong Grizzle, oh. Kaso, wala siya leg band. Pero yung isa, mga singko, eh, club ring siya ng TPHA. Ay, hindi. Ano ata ito? CTPR. Tapos na rin yung karera niyan. Bali, isang pair, pero gusto ko siyang biyakin, mga singko, dahil yung hen naka-club ring. Gusto ko siyang ipares doon sa checker na nasa likod, mga singko, yun, oh. Dahil naka-club din yan ng CTPR. Kaso ito kasi ang pair. Pero pwede natin parisan tong isang Grizzle cock na to ng iba na lang. Para yung Grizzle hen, tsaka yung blue check doon sa likod, mga singko, ay pwede natin pagparisin. Pareha silang club ring, parehas silang CTPR, parehas na tapos na yung karera niyan. Ayun oh, napakaganda oh. Pogi nito oh, ang ganda pa naman. Wala lang singsing, mga singko, ang ganda nitong ano, tong cock. Pati hen, no, maganda rin. Ngayon, silipin natin tong isa. Ito, nag-iisa to eh, mga singko. Dala to ng tropa, nagbawas. Ayun oh. Breeder daw niya to eh. Bali na ilaro niya ng CTPR na Tacloban. Yung mga naka-MacArthur ito eh. Kaso, wala siyang leg band ng MacArthur. Yan. Pero yung leg band niya yung MacArthur na CTPR. Tapos na ito, mga singko, napakaganda ng ibon, no? Halawakan nga natin dahil napakalaki. Tignan natin tong dala ng tropa pips natin. Bali, ito, mga singko, eh, may kasama pa ito. Kasi hindi lang isang taong nagdala sa atin eh. Ayun oh. Ito, ang mga kasama niya, eh, hinalo ko muna dito sa mga stencil natin. Kung makikita niyo yung mga puti-puti, ayan. Kasama niya yan. Silipin natin mamaya, pero ito muna. Ang ganda nito, mga singko. Blue check. Ayun oh, naka-city siya. CTPR na ilaro. Mga singko, napakaganda oh. Ang angas. Ganda nito, ganda nito. Kaya ito gusto kong parisan. Sana mabiyak natin to, tapos pares natin doon para parehas silang city. City Hardware. <laughs> Hindi, parehas silang CTPR na ring. Kaso magkaiba ang year. Nauna ito, itong laro ito, tapos sumunod na itong yellow. Tapos ngayon yung blue na south ang labanan. First lap na, mga singko. Ayan oh. Ganda nito, oh. Blue check cock. Ngayon, ito yung mga kasama niya. Ayan oh. Ito yung mga kasama. Hiniwalay ko muna dito. Sinama ko muna doon sa mga stencil natin. Makikita nyo, ayun sa dulo, yung puti. Commercial nga lang sila. Tsaka yung brown yun. Yan, yan, yan. Kasama niya yan, dalawang yan. Isang white na parang grizzle cock. Tsaka cock din na grizzle na pula naman. Medyo matamlay yung ano, mga singko. Yung malaki doon. Pero ang lalaki nila. Puro big size. Parang matamlay siya. Makapayat siguro. Pero itong isang cock na to, yung pogi niya, mga singko, laki oh.
Grabe, ang laki niya. Ganda ng kulay. Yung kanyang grizzle eh black na may pula, kakaiba. Halo, parang tricolor ito kaso madalang lang. Hindi siya yung marami. Pero kung marami yan mga singko, mas maganda sana. So ayan, bali, ito lang yung mga dumating sa atin. Ayan sila, yung mga dumating sa atin. Ngayon, ilalabas na natin sila doon sa pwesto. Tsaka natin ayusin. Titingnan natin kung ano magiging itsura ng pwesto dahil marami na sa labas. Pag nailabas pa natin lahat ng mga nakaklab na to, eh dadagdag pa. Sigurado, full tank. Pewan lang natin habang wala pang customer. Mga kasi kung makikita nyo dyan, eh, puro kalapati na yung tinda natin. Wala na lovebirds, pero may lovebirds pa tayo, mga, ayun, mga parakit na lang. Pero dito, eh, magmula dito sa loob, eh, puro kalapati na mga singko, punong-puno, ang dami. Hanggang doon sa labas, ayun oh. Mga singko, napakarami nating ibon. Dito, eh, punong-puno yung cage natin. Nilabas na natin lahat. Ayun oh, hanggang taas. Sa mga young bird, eh, ito na lang yung natira, yung tatatlo. Mga singko, mga sibong. Dahil mas maraming mas gusto talaga sibong. Ito, mga singko, nilabas na natin lahat ng mga kalapati natin. Halos pinagsiksikan ko na sila. Tigtatatlo na yung ginawa natin. Ayan oh. Doon marami, mga singko, ayun oh. Nasa labas, pito yata sila dyan na nagsisiksikan. Tapos ginawa ko mga singko, eh, tigdadalawahan. Ayan oh. Tigdadalawa, tatlo, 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 tatlo. Tapos tigdadalawa dito mga singko, ayun oh. Pinagpe-pair na natin sila. Pero hindi pa mga pair yan mga singko. Pero pinagsama-sama na natin. Minsan kasi dito nagpe-pair na sila eh. Ayun oh. Ganda nito mga singko, ayun oh. Pogi oh. So ayan, bali ayan lang. Sana marami pumunta ngayon at para mabawasan naman. Dahil pag yan hindi nabawasan, yung patuka natin ang mababawasan sa kakapakain <laughs> mga singko. Ay, napakarami nating ibon. Full tank!